Ano daw ang dapat gawin sa kakompetensya? Gigigil din ako dito kay sender, eh, no? Nangigigil yung aking ipit dito, na nagmamaganda. So, hello sa aking mga ka-super kasari. Welcome back again. Ito na naman, may kunting yaw-yaw ang Madam Negosyante kasi nag-P M na naman. Ano dapat gawin sa kompetensya? Kasi po bago pa lang ako ng GCash at load. Tapos nagagalit po sa akin yung ano, katabi niyang tindahan. Bakit daw gumaya daw ako? Kasi po nagtrabaho na anak niya, teacher na po siya. Kaya po naisipan ko na mag-GCash na lang kasi marami nagtatanong sa akin kung naglo-load o GCash. Sabi ko hindi, hindi. Ngayon po nagpaskil po ko sa harapan ng tindahan. Nagagalit daw siya. Lahat na lang daw tinitinda ko. Pag nag-vlog po kayo, sana pakibasa na lang po. Na-inspire po ako sa inyo. Salamat po. Ah, kaloka naman to si Ka-Super. So, sabi niya, tindahan siya. Katabi siyang tindahan. Tindahan niya, da, yung katabi niya may GCash na. Eh siya, wala siyang GCash at saka load. Eh, may naghahanap sa kanya, di ba? Siyempre, pag tindahan nga naman, hinahanap talaga yung mga wala, <laughs> ganun. Kaya dapat meron ka sa mga wala na yan. Pag tayo may tindahan, sari-sari, siyempre, ang mga customer naghahanap talaga dyan kung merong, halimbawa, load, mayroon bang GCash. Siyempre, tindahan to, isip nila baka may load, may GCash. Kaya tayo, kahit sabihin natin, mayroon na yung kabilang tindahan, yung katabi mo, eh bakit? Di ba may batas ba nagsasabi na porket meron siya, well, hindi ka na pwede mag-ano. Pero ito lang ang ma-advise ko, di ba? Halimbawa, wala ka pang GCash at saka load. Gusto mo magkaroon kasi nga may naghahanap sa'yo. Di ba? So, ang gawin mo na lang, <laughs> huwag ka na lang magpaskil. Oo, na makita ni kapitbahay mo na meron ka. Pasikret mo na lang para wala nang issue. O at least pag may customer dumating sa'yo at nagsabi may GCash ka, o sabihin mo meron po. So pag, yung siguro, ang mali mo lang doon, eh, naglagay ka pa kasi ng ano, ano tawag doon, tarpaulin or ano, poster dyan sa labas. Eh, di nalaman tuloy. Eh, syempre, magagalit kasi nga naman, syempre kahit, di ba, lahat naman tayo, di ba, halimbawa, may gumaya, syempre, ma, ano tayo ng very, very light. Pero, at the end of the day, wala din naman siya magagawa. Makaka-move on din naman siya. Uh, tuloy pa rin ang buhay. So, yun na nga lang yung mga advice ko. Kung halimbawa nga tayo, wag na lang tayo maingay. Secret na lang. Basta pag may naghanap sa'yo, automatic mayroon ka na agad dyan. Mm-mm. Huwag mo nang antayin yung iba. Isipin mo yung tindahan mo, dapat may load ka. Naka-ready na yung load mo. Naka-ready na yung GCash mo. Oo. Pag may nagtanong, naghanap, at least ready ka na. Maluludan mo na yung customer mo. Ma-G-Cash mo na yung customer mo. Ganun. Eh ngayon, na nakapaglagay ka na dyan ng paskil, na mayroon ka ng GCash at load, edi hayaan mo na, eh, andyan na eh. Diba? So, hayaan mo na lang magalit siya. Lilipas din naman yung galit niya. So, sa umpisa, magalit-galitan, o di, later on, edi makaka-move on din yan, matatanggap din niya yan. O di ikaw, huwag ka rin mag-guilty kasi may tindahan ka eh. Dapat meron ka din talaga ng mga ganyang load. Matik yan eh, dapat may load, may GCash, kung may pondo, ganun. Okay? So, yun lang. Bye!